Mga okay, so Sa atong usab, gusto ta magpasakop sa pamilya sa Ginoo. Unsa gibungat to Jesus? Ya tangi, adapt mga aron masulod ta sa pamilya sa Ginoo. Bisan unsa ka pa, apan was ka ni Kristo, you are adopted as the son and daughter of God mga igsoon. Sumala nga sa atong pagkinabuhi karon. Tanaw mahisgot na si pastura og family. Okay, so, on. so, ang family pinaka-importante na siya itong kay gidesign na sa ginoo. Matod pa sa atong disciple atong last Sunday. Si Lord Lord no, nag-design sa Osaka family. Tungon kay ang gusto ni Lord na ang family, si God mo ay ni ini. Pero ang kalibutan mga igsuon, so 95% mga igsuon, so single mom. Diri sa ato ang Pilipinas. O 50 plus percent mga igsuon ang wala na kasal mga igsuon kun ato i survey mga igsuon so kana nga sitwasyon mga igsuon dako kaayo og struggle sa usa ka family that's why ang bunga sa usa ka family nga dunay struggle dili maayo nagka watak-watak nagka lantagaw Di na ba ang design niya sa Ginoo wala it's because ang family dili maayo nga pagbuo. So mula karon ato hisgutan unsa ang kabugoton sa Ginoo nga kinahanglan magbuo og um, family. Unsa ka kabugoton sa Ginoo sa imong family kay naa naman ka na family dili di, pa sabot na ah gigo ko ni ng nga mao ni akong family. No, naa na ta sa imong family. Di ba? makabaton, aron makabaton ka, God in family. Naaba si God ng lihok sa imong pamilya nga inyay imong naimutangan karon? Ato hinuktukan. Naaba si Lord nagapamuhat sa atong family karon nga ato gisarbutan nga atong family? Naaba si Lord na sentro ba si Lord? Kung na sentro si Lord sa atong family karon, panalangin. Blessed. Apan mo muna si Lord damuhat ra sa si imong family. Do not kay aron nga mahimo nga mamuhat si Lord niya sa imong family. Unsa ang aya natong pagabuhaton? Tumod kay ang family mga igsuon, pinaka importante ang pamilya mao ang sentro nga unit sa pagpakigsaad sa Dios sa daang tugon ug binanda ni Lord saad ni Lord nga ang family naagi sa iyang kabubuton. Dili ka masanay sa maayong pagsanay kung wala ang Diyos pinanggapita. Dili ka may panalangin, anak, kung may But, gusto ni Lord na dili lang tama inform. Kung dili gusto ni Lord na ato eh, kinabuhi. May right? suon, basi makaingot ko nga. Ah, grabe si Pastora, perfect day of family. No, ang influence sa kalibutan, makaingon natin nga ah, na-influence mo na siya sa isulahan influence mo na siya sa kalimutan pero ang bata na-influence o na -influence una inside the family, family. mga igsoon na-influence ang tao o nasulod sa pamilya kung sa ang lihok sa amahan subayon sa anak yun na nai-pulo ah unsa ganitong papa mapud ang anak yes that is true unsa ganito ang ah? inahan mapud ang anak na kay imong amahan imong gidawat si Kristo naman so tinuod bang anak ka ni Kristo amen nakinabuhi ba ka sumala ni Kristo amen nagpasakop ba ka sa pamilya ni Kristo nabilong sa tinuod na pamilya. So, ato, i-watch out na to, karon Sa mga single, sa mga dunanay pamilya, ato, lantawan po nabilong bata sa Diyos nun na pamilya. Itawag na siya Diyos nun na pamilya, to kay ang Diyos maoy na munay, na liliho, Hallelujah. Medyo late niya din napita. So makaisuon ni kalibutan na daghan kaayo ang nagkalisod na pamilya. Why? Don't so, cry. Kung single parent so, si mo, ka, saan diba? so, mo pagpadako sa imong anak? Nga ikaw rosa. Di ba? Lisod. So dili pa sabot nga single na siya na to kinamatay ang bana o wala siya bana, or to anahit add ko sa layo yung bana na rabaho So ang design sa Ginoo sa usaka family nga kamo jud duha magpugmad. Kay ang usagi mo, ay ang duha mo, usa. So sa diyang usa na mo ano maka magpalayo. So once na nana anak dapat usagi mo nga mag timbaya aron pa asikaso sa usaka family. Pero ang kalibutan ato lang tawon. Ano grabe ka sa amo? Kanang daghang mga anak na dili sila ganahan sa ilang <coughs> pamilya. Ano ganahan sila magpalayo silang pamilya? Tungod kay wala diha nang ang Dios sa ilang kinabuhi. So first of all, before ka maadto sa usa ka pamilya, ikaw mosugod dinha ka sa uyab. Una na sa uyab-uyab. Sige, before ka maadto sa imong panguyab, sa imong buh buhaton. Kinahanglan yung piliyon. Luwas. Giluwas ni Kristo. Ipakamatyan sa ni Kristo. nagpailalong siya ni Kristo. Kung wala, dili na siya save. Panikamuti nga masave. Kay once nga dili na siya save, ikaw mo'y mag struggle. Ikaw mo'y mag lisod. Yan kisama ni blame ni mo kung nakalisod imo ang kinabuli. I-blame mo sa si imong mama, sa si imong papa. Di ba? Kung diyon sana ito pagpadako ang atong mga anak, kinsa i-blame sa mga tao, hindi sila eskulahan. Ngayon mo dahil nga, uh, mama, anak, papa, anak. Because, ah, uh, Influensya una na sa family. So kita dyan ang uh, limon na limon. Yung sa darang na tutunto. Yan sa layo na ako yung Pero ang Bible, tulo lang kapunto ang ako kung haon dapita yung mga igsoon, aron mahimo godly family or just nun nga pamilya ang ato gisalmutan kung asa ta karon mga igsoon, kung kay nasayod man tabi sa asa ta mulingi, wala o sa likod o sa tubangan, makita dyan nato nga ang pinaka dako nga problema sa kalibutan tungod ning kinabuhi sa mga kabataan karon nga nung no, maatuman ma ma sila sa mga bisyo, nga nung no, maatuman sila sa mga drugs, nga nung no, maatuman sila sa kahilayan, so di wala sila na asikaso. Ikan sa ilang pagka, sa, sa, sa sinapupunan silang tiyan, wala sila na asikaso. hangtod silang pagawas. Remember, sa kinabuhi ni John the Baptist, kung sa iyong papa, pare, si Sikaraya, sa loob, chapter 1, si Sikaraya. Pari siya. Pero ang iyong asawa nga si Elizabeth, barren. Dili maka? Anak. Tungkol kay maayong tao si Sikaraya, lalo na siyang nag-ampo sa ginoo, o wala yung imposible sa ginoo, gitagan sila o, gitagan sila o, anak. Sa nang lihok na ang balaang Espiritu Santo. O si, si, Karaya, nang lihok ang balaang Espiritu Santo. Dahil yun sa dihang ginimogso si Jan, strong ang Espiritu diha ni di Jan. Giprepare si Jan alang sa mga Israelita. panalangin sa Ginoo. Pangayoo na to, panalangin sa Ginoo. Nalimot ko dia sa Ginoo ni Paul nga bisan tuod ikaw ra na save imong bana wala na, na save They are accepted it's because of you accepted sila sa Ginoo Tumod nimo nga nakaila sa Ginoo. Dili ikaw sa Ginoo tumud sa usa ka tawo nga nakaila sa Ginoo so wala gibuhat na ah, ako ra nang nalagad sa Ginoo tinunglo na ka no dili mo magingon anak sa inyong mga partner apan kinahanglan ka magpabilin nga ma tinampuon magpabilin ka nga ligon ang balak Espiritu Santo nga mamuhat diha nimo as sa diyang ikaw anak sa Dios. wala mga igsoon, ang ato dapat nga hinungduman. So, kung sabi ay ang gusto sa Dios, kung sabi di ay gusto, mao ang iyang gusto mo ang Dios mo na pamilya, maoy usa ka luwas na pamilya. Say, na luwas. Luwas na pamilya sa mga una katalagman. Ikaduwa, sa kaligut-gut sa Dios Kung sa ang kaligut-gut sa Dios sa mga tao, ang mga makasasala, di ba? Kung sa ang bayan sa pagpakasala? Kamatayon! Then, layo maduhol ka sa ginoo o sa imong buhaton? ni kang ma luwas yung sa maka luwas nato si Hesus Kristo pinaagi si ang pagpakamatay dito sa krus sa kalbaryo ng Hesus luwas so kung ikaw luwas na pamilya sama sa kinabuhi si Karaya luwas siya same siya ang kasama same so naglisod ba siya sa pagpadako si ang anak na si Jan wala so ma kinabuhi sa na paingon. Mama ra sa si church, wala ibana. Papa ra mo ato sa si church, wala wala asawa. Thanks for watching. Please like, subscribe, and bell all for more updates.